Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na nasa langit, kami po ay lumalapit sa inyo na may kababaang loob. Aalala namin ang iyong salita sa Lucas labindalawa dalawampu't pito na kung paano mo binihisan ng mga bulaklak sa parang na hindi nagtatrabaho o gumagawa ng damit para sa kanilang sarili. Mapagmahal na Ama, kami ay humihingi ng kapayapaan ng isip sa gitna ng mga alalahanin at pag-aalala ng aming pang-araw-araw na buhay. Tulungan mo kami na magtiwala sa iyo at sa iyong walang hanggang kabutihan, na katulad ng mga bulaklak, kaming iyong mga anak ay iyong inaaruga at pinoprotektahan. Turuan mo kami na maging tulad ng mga bulaklak na hindi nag-aalala at nagpapakita ng kanilang ganda at natatangi dahil sa iyong paglikha. Sa kanilang katahimikan, sila ay nagsisilbing paalala ng iyong pagmamahal at pagpapala. Bawasan mo, O Panginoon, ang aming pag-aalala sa mga bagay na material at gabayan mo kami na maglagak ng aming tiwala sa iyong mapagkalingang kamay. Tulungan mo kaming ituon sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ito ay walang iba kundi ang iyong kaharian at ayon sa mga plano at kalooban mo para sa bawat isa sa amin. Naway matuto kaming maging kontento at mapagpasalamat sa lahat ng mga biyaya at araw-araw na pagpapala na iyong ipinagkakaloob. Bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang mabuhay ng may dignidad at layunin ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, na nagturo sa amin ng kahalagahan ng pananampalataya at pagmamahal sa iyo bilang aming Ama na nasa langit. Sa iyo ang aming pagtitiwala at sa iyong walang hanggang kaharian. Amen.